Another day, another vlog tayo mga mare.
Nung isang araw pa nga itong aking video pero ngayon ko lang i-upload O siya mga mare,
Dahil nga na busy ang kumare ninyo. Bago ang lahat, kumusta kayo?
Naway okay kayong lahat.
Dahil wala pa ngang pasok ang anak ko sa school, time tayo para labhan ang kanyang bag.
Kaya may mabilis lang rin to matutuyo dahil maaraw.
Dahil nga hindi uso dito sa amin ang tubig galing sa gripo.
At ayan, kukuha tayo ng isang container na may lamang tubig.
Kahit mabigat man ito, dahil hindi naman tayo anak ng kontraktor.
Kakayanin Ha?
Ano daw? Anong sabi? Oo mga mare, dahil isang kahig, isang tuka, ganyan kaming mga dukha. Hala, kumanta na. Huy, nakakahiya. Pasensya na mga mare, gutom lang siguro siya dyan. Anyway mga mare,
Kaunti lang tong nilalabhan ko.
isang bag, isang pares ng medyas, at isang cover para sa ibabaw ng ref.
Patapos na nga tayo dito mga mare at ayan, nagbabanlaw na tayo.
Fast forward mga mare, dining area, tutyal naman yarn.
Dito naman tayo sa part ng dining area.
Hayaan nyo na mga mare, huwag nyo nang pansinin. Samahan nyo na lang ako mga mare sa pagpupunas ng bintana dahil maglalagay ako ng panibagong curtain na in-order ko through online.
Na
Yes mga mare, maganda nga ito dahil malapit na ang Christmas.
nga pala mga mare,
Pagpasensyahan nyo na ang wall namin dahil marumi nga ito.
dahil to
Kahit anong kuskus ko dyan, hindi na talaga yan natatanggal. At syempre, wala pang budget para sa pintura. Isasabit ko na nga dyan ang sinasabi kong bagong curtain. Tatlong piraso nga itong in-order ko.
Tina matagal na nga itong dumating sa akin.
Tinago ko lang muna dahil nga ang gusto ko mangyari, maglalagay ako ng Christmas curtain is after ng undas.
Magre Oo mga mare, kasi para sa akin,
Para lang sa akin mga mare ha, huwag kayong ano. Char! Ang pangit kung maglalagay ako ng mga Christmas decor na magpipiesta pa ng mga patay.
Oh, diba?
So magtakutan muna tayo bago maglagay ng mga Christmas decor.
Or
Pero ayun nga mga mare, naudlot rin. Dahil pagkatapos ng undas, mayroon ring sunod-sunod na paparating na bagyo.
dahil kahit
Kahit gaano man ako ka-excited na ilagay tong mga curtain,
at ang mga ornaments para sa Christmas tree.
ipinagpaliban ko muna. Kisa naman masisira, ang lalakas pa naman ng mga bagyo. At tadan, ang ganda talaga tong mga kortina na in-order ko mga mare.
Sulit ang bayad dahil ang ganda ng mga tela.
Dahil at syempre mga mare, dito naman tayo maglilinis sa dining set.
Tapos na nga tayo magpunas sa mesa at dito naman tayo sa mga upuan.
Pupunasan rin natin dahil maraming marka ng daliri.
At mayroon ring mga alikabok.
At syempre pagkatapos mapunasan, lalagyan ko na rin ng cover.
San.
At syempre, papalapit na ang Christmas.
E di ano pa, huwag na tayong patumpik-tumpik pa. Char.
E di Christmas design ang ilalagay kong hindi man magkatulad ang design ng cover sa apat na upuan.
Cover.
Hayaan nyo na, yun lang muna sa ngayon.
At
Syempre, like what I said, no budget.
At maglalagay na rin ako ng kaunting dekorasyon sa ibabaw ng ref. O siya mga mare, dahil tapos na nga tayo doon sa dining area.
So sa pagbubuo ng Christmas tree.
Tara, dito naman tayo. In-order ko pala ito last year.
At yes, ito ang Christmas tree na ginamit namin last year.
Para sa akin, maganda na to mga mare.
Mura lang na order ko to through online.
Ang taas niya mga mare ay 6 feet. At space saver na rin siya mga mare. Dahil hindi ito masyadong malapad dito sa baba.
Dahil sakto
Lang mga mare, kasing sakto ng pagmamahal mo sa jowa mo. Emmy.
ay
Oo nga pala mga mare, baka makalimutan.
ko.
Baka gusto nyo, ilalagay ko na lang sa description ang link. Char! Nagpa-practice lang ako mga mare sa pag-a-affiliate.
Nagbabaka
Baka sakali lang naman mga mare. Tapos na nga ako dyan maglagay ng mga Christmas light.
Nahilo
Pa nga ako sa paglalagay ng Christmas light.
iwan ko inaano
Ko ba sa sarili, umikot-ikot rin ako. Ayan, nalagyan ko na nga ng mga ornaments ball. At makikita na iba't ibang kulay nga ang mga ornaments natin. Huwag nyo naman ako i-judge mga mare dahil wala talaga akong alam sa mga pagdidesign.
natin. Kulang
Pa yan mga mare dahil gusto ko lagyan pa ng mga So ngayon yan lang muna mga mare.
bu sa
Susunod na vlog ko mga mare, maglalagay rin ako ng mga curtain doon sa ilalim ng lababo at ng kortina doon sa lutuan namin.
magre
At maglalagay rin ng kaunting dekorasyon dito sa loob ng bahay. Ko lang ang parating na parcel.
hihintayin bahay.
O siya mga mare, ito na nga ang result ng aking kapaguran. Pero kahit napagod man, maganda naman ang kinalabasan. At syempre, happy ang kumare ninyo.
An
Nailagay ko na rin ang aming Christmas tree. O siya mga mare, hanggang dito na lang.
damo.
Nga salamat han iyo time. See you till my next video.